Yo, what's up? Welcome sa Modern Tips two point zero. So ngayon ay may bago naman tayong printer na gagawin. So may client tayo na yung problema ng kanyang printer na EPSON L three one one zero is nagpiprint na, tapos na-repair na natin mula sa pagka-jam. Tapos, uh, na ano yo, na overflow yung waste ink tank niya. So nilinis natin, nilab-, kinuna ng ink, hinugasan, at, uh, inalis lahat ng ink. So ayun, nalagay na, okay na. So ngayon, kasi medyo matagal-tagal siyang hindi nakapag-print at pigment ink ang ginagamit niya, yung print daw ay kulang sa kulay. So maraming kulay ang hindi niya nakikita ng buo. Tsaka yung itim daw medyo may guhit-guhit. So ngayon, uh, ito, tingnan natin. I-try natin, mag-nozzle check tayo kung, uh, ilang, ano nga ba yung mga ink na missing. So tara na! So ayun na nga, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo para sa mga future repairs natin at tips, modern tips sa mga repairs like printers, laptop, P C, wifi, cellphones at iba pang mga gadgets. So, uh, paki-comment lang kung may gusto kayong itanong at kung nakatulong sa ito sa inyo, please comment kung nakatulong tayo sa inyo. So ito, uh, first i-turn on natin kasi naka-plug na. Ayan. So turn on natin. At mag-prepare din tayo ng papel na scratch. Wag yung ano, wag yung yung kusot, dapat yung malinis, yung ano, hin-, yung hindi kusot para hindi mag-jam. So dahil naka-steady na ito, ibig sabihin naka-initialize na siya agad. So mag-ano tayo, mag-nozzle check tayo. So may tutorial tayo doon sa ating YouTube channel na kung paano mag-nozzle check at cleaning without using P C gamit ang Epson na printer. So pag nag-nozzle check tayo, kailangan patay muna to. Patay muna. Once patay na siya, i-hold natin tong stop button, i-hold, at i-hold din yung power button, sabay sila. Once umilaw na yung power button at tumunog na, ibig sabihin okay na yon, bitawan mo na. Magbi-blink yan, tapos magbe-print yan ng nozzle check. Ayan. So antayin natin kung anong kakalaba-, kalalabasan niya. So ito, uh, kung nakikita ninyo, um, Ayan guys, yung kulay yellow tsaka magenta or yung pink, walang problema. Yung itim, uh, may konting problema lang dito sa taas, pero kompleto naman siya. Ito medyo nagdobo lang, okay siya. Yung blue, may isang guhit na may kulang na isa. So dapat talaga guys kompleto yan para ma-achieve natin yung vibrant colors or yung print na suwabe talaga tsaka maganda. So gagawin natin ngayon, mag-cleaning tayo para okay na. So ito, habang naka-turn on yung printer, hindi siya nagbi-blink, mag-print. Mag-print tayo na hindi gumagamit ng computer. I-steady lang natin to, long press itong ating stop button. Once nag-blink na ito, saka natin bibitawan to. Okay, one, two, three. Ayun, nag-blink na. Bitawan na natin. So magki-cleaning yan. Kung naririnig ninyo, magki-cleaning na yan kasi tumutunog na yan. So antayin natin matapos yan, yung blink niya. Ibig sabihin nun, pag natapos yan, okay na yung pag-cleaning niya. Saka natin i-nozzle check ulit. So para masolve itong problem na to, marami tayong steps. Yung pinakauna natin ginagawa dito is printhead cleaning na pwedeng gumamit ng computer o laptop, tsaka yung dito. Pero once nakailang cleaning ka na, halimbawa naka three times cleaning ka na pero hindi talaga umiiba or di talaga lumalabas ang ink, saka na tayo mag-proceed sa next step, which is yung pahigupan natin yung mga cartridge, cartridge niya. Yung cartridge na pahigupan natin ng ano, ng gamit yung syringe na ten millimeter. Higupin natin lahat para yung hose ma-fill, tsaka yung air or yung hangin doon sa ano niya, mailabas lahat. Okay, so yun yun. So ngayon, dahil naka-steady na siya, try muna natin bago tayo mag-proceed doon. Try muna natin mag-nozzle check. Again, pag nozzle check, dapat nakapatay ito. Turn off. Tapos, i-hold natin to, tsaka i-hold din natin tong power button. Ayun, umilaw na. So, bibitawan ko na. So, ayun guys, yung ano niya, yung print niya is mas lalong nagka-problema. Okay yung yellow tsaka yung magenta, yung black tsaka blue, nabawasan yung black, tapos parang may nagdo-double. Yung blue naman, nabawasan din. So, pag ganito, paulit-ulit lang to, masasayang lang yung ink. Yung gagawin natin ngayon is pahigupan natin yung bawat, uh, mga cartridge niya, tsaka mag-proceed tayo sa next steps na pwede natin gawin. So tara!
So, pag ganitong sitwasyon, dapat talaga ay meron tayong mga tools tulad ng ating ito, pakita ko sa inyo. Dapat meron tayo tala-, meron talaga tayong mga tools. Ito yung ginagamit ko pag nag-home service ako, yung mga tools. Ito. So, maga-, gagamit tayo ng syringe. Ito, ito. Ayan. So, ito, na syringe. Ayan. So, ito yung gagamitin natin sa pagpahigop. Ayan. So, unang gagawin guys, ito, yung mga cartridge. I-check muna natin to. Alisin natin to muna. Ito yung plastic. Ah, yung may problema kanina, yung black tsaka yung, yung blue. So, tingnan natin. Dahan-dahan lang. Ayan. Tingnan natin tong, itong black. So, yung black, parang may space siya sa loob. Pero okay naman dito. So, gagawin natin, dahil may space siya na konti, ayan, sa itaas, pahigupan natin ng konti para mapuno. Ayan. Kapag may nahigop siya na ink, okay yun. So, ayan. May nahigop talaga siya na ink. Ayan. So, okay yan pag, uh, fill lahat. Fill lahat ito. So, balik na natin yan. So, ito, itatapon natin to. Or pwede naman, ibalik mo dun sa ano niya, kung pwedeng lagyan to. Ayan. Pero kasi magkaiba yung lagayan, kaya tatapon natin to. Tapos, uh, gamitin natin to ng ano, pwedeng tissue o di kaya tela. Gamitin dito, tissue o di kaya tela para malinis kasi gagamitin natin siya dito sa blue or sa cyan. So, tingnan natin tong cyan. So, ayan o, yung cyan, uh, okay naman, medyo may space lang din na konti. So, pahigupan natin ng konti. So, ayan, ito ulit, at, uh, pahira natin to. Clean natin. Tapos, uh, syempre, balik na natin to. Ayan. So, okay na yan. So, next, ang ginagawa dito is, once nagpahigop na dyan, isama mo na yung kanyang, uh, ink tank. So, yung ink tank nandito.
Dito yan. Yung pag nagki-cleaning, dyan na pupunta yung uh, ink na, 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 ano, na niluwa ng printhead. Ito, nakikita ninyo, dito may munting hose dito. Dito. Uh, itaas nyo lang yan. Hilahin nyo lang yan. Ayan, lumabas na yung hose. Ipasok nyo tong syringe. Tapos, pahigupan natin. Pag walang nakukuha, ibig sabihin maraming ano yan, maraming maraming hangin. So ayan, parang hangin lang yung laman. Itapon muna natin to. Dapat talaga guys, pag nagpahigop kayo dito, dapat yung makuha nyong ink is solid, yung madami, yung walang hangin. Once nakahigop ka na doon, magiging okay na yan. Ayan, medyo okay na nahigop natin. Sauli natin ng mabuti para hindi ma hindi ma ano, hindi ma hindi matapon yung ink na galing sa printhead. So ngayon, uh, subukan natin ulit. Kunin natin to. Balik natin to. Balik. Balik. Lock. I-on natin. Ayan, naka-on. Lagay tayo ulit ng papel. Wala naka-print ha, wala ha. Tapos nozzle check. Steady. Hold. Press. Bitawan. Minsan, pag ganito, uh, hindi pa maganda yung print, pero kailangan lang ng cleaning, isang cleaning pa para malinis yung paglagay ng ink doon sa cartridge, ah, sa printhead. Ayan, kung nakikita ninyo, parang halo-halo pa yung ink kasi uh, dahil yan sa pagpahigop natin ng syringe. Pero yung gagawin natin para makumpleto yan at maging okay yan, mag-cleaning tayo ng isang beses. So, naka-steady na siya, i-hold na natin to para mag-cleaning. Once nag-blink, okay na yan. Ayun, nag-blink na. So, nagki-cleaning na yan. Antayin na lang natin. So, ayan na guys. Nagsisteady na siya. So, tapos na yung printing. So, nozzle check tayo. Turn off muna. Tapos, hold natin. Tapos, steady. Ayan. Antayin natin yung result. Sana mag-work na siya kasi kadalasan uh, nag-work talaga. Kung ayaw, try pa natin mag-cleaning. Pero pag hindi talaga, may butal talaga, or yung sira is hindi umaalis doon sa sira kanina, ibig sabihin kailangan natin mag-declogging doon sa printhead mismo. Pero sana okay na. Ayun. So, ito na guys yung result.
Okay na to. Wala nang problema. Konting ano na. Ah, wala. Okay na to. So, ayan. Yung black. Okay na yan. Uh, print lang ng print. Ma, yung nagdo-double, makukuha din yan. Ayan, yung yellow, yung magenta, tsaka yung blue. Okay na. So, ayan guys. Um, ganun lang kasimple mag-solve ng ating ano. Kasi yung iba, nauubos na yung ink sa cleaning ng cleaning ng cleaning. Pero ayaw talaga. Kailangan talaga ng paghigop ng ink mula sa waste ay ink hose na tinatawag natin. So, pag hindi pa talaga nag-work yon, proceed na kayo doon sa tinatawag na declogging sa printhead. So, baka soon makapag-repair tayo ng ganun. I-upload ko dito, dito sa ating channel para makita ninyo. So, uh, ano pang inaantay nyo sa di pa nakapag-subscribe dyan, subscribe na kayo para marami pa kayong matutunan dito sa channel na to. Maraming salamat sa mga nanonood.